Everyone, welcome to my YouTube channel. Ito ang ulam namin ng aking anak guys, lunch food. Beef pares at dilis. So, Pinoy food. At nagki-craving talaga ako ng beef pares guys. At maraming spicy red and green chili. Malapit na rin ang uwi namin ng Pilipinas. Bawi ako sa Pilipinas ng mga gulay na hindi ko nakain ng buong taon. At pinagmamalaki kong anak guys, kumakain ng dilis at nakakamay. Hindi yan siya maarte. Nasanay ko sa simpleng buhay. O tinuturuan ko siya sa kultura nating mga Pilipino. At ipapakita ko na rin ang pagluto ko ng beef pares. Mm, not so much.
Okay.
Hi guys, kain tayo. Ito talaga yun sa akin. So, eat mata. Oh. Hindi oh.
Mhm, alles.
Mm-hmm. Nakira.
Mhm.
Ang bango-bango lutuin ito ang dilis. Buti na lang hindi maarte ang anak ko sa pang-amoy. Hindi raw mabaho. Ang asawa ko talaga guys, ayaw na ayaw ng amoy ng dilis or bulad.
Wat is dat?
Nee, not hindi.
Mm. Dus allemaal voor mij.
Mm-hmm.
Oké.
That's for you always.
Mm.
The head also, huh? It's crunchy. The head.
Ja. Het hoofd meer lekkerder dan de hakstok.
Mm-hmm.
Maar wel een plak.
Mm. Mm-hmm. Klein baby.
<laughs> Ja.
We eat ogen en het en brain.
Mm-hmm. Ah. <laughs> But that's healthy.
De vis heeft de brain.
Yeah.
Je eat de brain van de vis.
Yeah, that, that's healthy brain. <laughs> And then the fish don't have brain. <laughs>
Grappig, jij.
That's healthy.
Hm. Maar dan denk dat er bij de kaas daar is geen bloed.
Mm-hmm.
Because too, ah ja, because too weak.
Yeah.